Magandang araw mga kaalaman na hinog. Ang topic natin ngayon ay galing sa isang seryosong tanong ng ating viewer. Dok, ang gaganda po ng video nyo. Malaking tulong sa aming mga senior. Ang tanong ko po, totoo po ba na may mga gulay na bawal na sa aming mga senior? Ano-ano po ba yun? Sana po magawa nyo ng video ito. Salamat po. Mga senior, pakinggan ninyong mabuti ito. Ang gulay ay pundasyon ng kalusugan. Yan ang alam nating lahat. Pero may mga gulay na kapag kinain ng mali o kung mayroon kayong partikular na kondisyon, ay maaaring maging delikado. Ang akala ninyong lunas, ang akala ninyong healthy, ay pwede palang magpalala ng inyong nararamdaman. Kaya heto na, ibubunyag natin ang seven gulay na kailangan ninyong ingatan. Hindi para katakutan, kundi para magkaroon kayo ng tamang kaalaman kung paano at kailan ito dapat kainin o iwasan. Pang-una sa ating listahan, ang kamatis. Maasim yan, masama sa rayuma, yan ang laging sinasabi. Pero ayon sa mga pag-aaral, ang koneksyon ito sa rayuma ay hindi pa ganoon kalinaw. Ang tunay na problema sa kamatis ay ang taas ng acidity nito. Para sa inyo na may G E R D o acid reflux, ang pagkain ng maraming hilaw na kamatis o mga pagkain na may tomato sauce ay pwedeng mag-trigger ng pananakit ng sikmura at pag-akyat ng asido, lalo na kapag nakahigo sa gabi. Ang payo ko kung may G E R D kayo, kainin ng kamatis ng may moderasyon at iwasan ito lalo na malapit sa oras ng pagtulog. Pangalawa sa ating listahan, ang talong. Isa pa namang pinagbibintangan na sanhi ng rayuma dahil isa itong nightshade vegetable. Ang totoo, napakaliit lang ng ebidensya para suportahan ito. Ang tunay na panganib sa talong para sa kalusugan ng senior ay kung paano ito niluluto. Ang talong ay parang espongha. Sinisipsip nito ang lahat ng mantika at sodium mula sa mga pampalasa. Kaya yung paborito niyong tortang talong, relyenong talong o prinitong talong na lumalangoy sa mantika, yan ang delikado. Nagdudulot ito ng pamamaga, nagpapataas ng bad cholesterol at nagdadagdag ng hindi kailangang calories. Ang payo, imbes na iprito, i-steam o iihaw ang talong para makuha ang sustansya nito ng walang dagdag na taba at alat. Pangatlo sa ating listahan, Ang patatas. Masustansya ang patatas pero mag-ingat po tayo, lalo na yung puting patatas. Ang patatas ay may mataas na glycemic index na mas mataas pa kaysa sa ordinaryong asukal. Ibig sabihin, kapag kinain nyo ito, napakabilis nitong maging asukal sa inyong dugo. Para sa mga diabetic o pre-diabetic, ito ay isang seryosong bagay. Ang pagkain ng maraming kanin na may kasabay pang patatas sa ulam, gaya ng menudo, apritada o nilaga, ay isang double sugar bomb. Kung kakain kayo ng patatas, mas mainam na isama ang balat nito dahil nandoon ang fiber na tumutulong pabagalin ang pagtaas ng blood sugar. Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo na rin po, kahit like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po. Pang-apat sa ating listahan, ang gabi. Ang gabi, lalo na ang dahon at tangkay nito ay napakataas sa oxalates. Ang oxalates ay mga natural na compounds na kapag kumapit sa calcium sa loob ng katawan ay maaaring mamuo at maging bato sa ating kidneys. Kung kayo ay may history na ng kidney stones o sinabihan ng doktor na may problema na sa bato, ang madalas na pagkain ng laing, sinigang sa gabi o pinangat ay pwedeng mag-trigger ng panibagong pamumuo ng bato. Ang pananakit ng likod dahil sa kidney stones ay isa sa pinakamasakit na pwedeng maranasan. Kung mahilig talaga kayo dito, siguraduhin na pakuluan nyo ito ng mabuti kasi nababawasan nito ang oxalate content at uminom ng maraming tubig. Panglima sa ating listahan, ang spinach. Ito ay napakabuti sa kalusugan, pero ito po ay isang napakahalagang babala para sa iilang tao. Ang spinach ay sukdulan ng taas sa vitamin K. Ang vitamin K ang siyang nag-a-activate ng mga clotting factor sa ating dugo. Mahalaga ito para hindi tayo maubusan ng dugo kapag nasugatan. Pero kung kayo ay umiinom ng mga blood thinners o gamot na pampalabnaw ng dugo tulad ng warfarin, Coumadin, dahil sa sakit sa puso o stroke, direktang kinokontra ng vitamin K sa spinach ang epekto ng inyong gamot. Nagiging walang silbi ang gamot ninyo at tumataas ang panganib ng pamumuo ng dugo. Ito po ay napakadelikado. Kung kayo ay nasa ganitong medikasyon, kailangan ninyong kausapin ang inyong doktor tungkol sa tamang dami ng pagkain ng mga grinistang gulay. Pang-anim sa ating listahan, ang okra.
Masustansya ang okra at maganda para sa blood sugar, pero ito ay mataas din sa fructans, isang uri ng carbohydrate na mahirap tunawin para sa ibang tao. Para sa mga senior na may irritable bowel syndrome o I B S, SIBO o small intestinal bacterial overgrowth at masensitibong tiyan, ang pagkain ng maraming okra ay maaaring magdulot ng matinding paghilab ng tiyan, maraming kabag at pagtatae. Ang dahilan, ang bakterya sa ating bituka ang siyang nagpe-ferment ng fructans na nagpo-produce ng gas. Kung napapansin niyong sumasama ang pakiramdam ng inyong tiyan tuwing kumakain ng okra, maaaring isa kayo sa mga sensitibo dito. At ang pangpito sa ating listahan, ang mga hilaw na gulay o salad. Ang pagkain ng hilaw na gulay tulad ng lechuza, repolyo o carrots ay maganda. Pero para sa mga senior na mahina na ang sikmura o may problema na sa ngipin, maaaring itong maging problema. Una, ang cellulose o fiber sa hilaw na gulay ay mas mahirap tunawin at maaaring magdulot ng indigestion o kabag. Pangalawa, kung hindi ito nahugasan ng wasto, may panganib ng bakterya tulad ng E. coli o salmonella ka na maaaring kumapit dito. Sa inyong edad, ang simpleng food poisoning ay maaaring maging seryoso at mangangailangan ng pagpapaospital. Ang payo ko, mas mainam na ang mga gulay ay lightly steamed o bahagyang luto para lumambot ito at mamatay ang anumang bakterya habang nananatili pa rin ang karamihan ng sustansya. Ang pinakamahalagang aral po natin dito ay ito. Ang kalusugan ay hindi one size fits all. Ang masustansya para sa isang tao ay maaaring hindi angkop para sa iba na may partikular na kondisyon. Kaya ang pinakamahalagang payo, bukod sa mga nabanggit natin, ay pakinggan ninyo ang sarili ninyong katawan at mga kondisyon. Pansinin ninyo kung ano ang nagpapasama ng inyong pakiramdam at kumonsulta sa doktor para malaman ang inyong mga kondisyon. Ang kaalaman sa sarili ninyong kalusugan ang pinakamabisang sandata. Mga senior, ang layunin ng video na ito ay hindi para katakutan ninyo ang gulay. Ang layunin dito ay una, kilalanin ninyo ang sarili ninyong katawan at mga kondisyon. Pangalawa, iluto ang gulay sa tamang paraan. At pangatlo, kumain ng may moderasyon at balanse. Huwag mag-focus sa iisang gulay lamang. At ito po, ang kaalaman na hinog, na direktang nagbibigay impormasyon para sa inyong kalusugan. Ingatan po ninyo ang inyong katawan and stay healthy po. Maraming salamat po and God bless.